O, game! Dozo! Yan na si Chris. Start na siya ng pagbabike niya. Di ba marunong na siya? O, ang bilis niya na, oh. Nauunahan niya na nga ako eh. Chris, huwag tawa ng tawa, ah. <laughs> O, sige. Sabayin kita dyan. Huwag ka lang mailang sa akin. Andito na ako sa likod mo. Okay. Yes, ang galing-galing na ni Chris, oh. Uy, huwag kang tawa ng tawa. Mag-concentrate ka dyan. Ako ang iyong teacher. Yes. <laughs> Okay, break ka lang dyan. Break. May sasakyan. Baka mabunggo ka. <laughs>